Hello guys, magandang araw sa inyo. Well, para sa akin magandang araw. Pero para kay Malagandang hindi. Kasi ngayong araw, kukunin ko na siya sa kanilang bahay. Kasi paghihiwalayin ko na yung mga sisiw at saka yung kanilang mother. Pero bago ang lahat, set ko muna yung kanilang pagkain. Siyempre, kailangan ko mag-refill kasi bago ko sila paghiwalayin, kailangan ko munang pakainin yan, no? Umaali-aligid na sa akin yung mga manok. Para meron akong katahimikan habang nililipat ko yung mag-iina. Kailangan ko namang mag-refill. Ayan. Ito is para sa mga, ayan, oh, umaali-aligid na mga bulik. Ito yung food nila. Tapos, syempre, ito naman yung para sa mga sisiw. Ito yung amin talagang pinaka super ginagamit para sa mga 1 day old chicks. Ayan. Sa tulong ng Progeny din, kaya malalaking bulas yung mga sisiw ko. Pero ngayon kasi meron akong sinusunod na turo sa akin na 3 days, pahinga muna sila sa mga vitamins, yung mga sisiw ko. So ngayon, wala na muna, which is okay lang kasi sa mga panahon na Sabado, Linggo at saka Lunes, yun yung mga panahon na Sabado at saka Linggo, nag-aayos, naglilinis ng lugar dito sa mga manok. Tapos pagka Lunes, syempre hindi ka makakapag-adjust pa ng oras kasi may mga kailangan maaga ka papunta sa trabaho. So, yun ang aking pinili na araw, Sabado, Linggo, Lunes, yun ang mga walang vitamins para wala ka nang tinitimpla, no? Parang tubig lang, dire-diretso na. So, without further ado, parang ano lang, program ah. Magpakain na muna ng mga alaga. Nare-ready sila guys. Gutom na. Ano ba naman? Pakain nyo na kami. Yes, yes, yes. Kain na kayo. Bali, tig-iisa yan sila. Tapos naman, bakit tig-iisa pa rin sila? Eh, gabi na. Kasi may ilaw yan sila. Ibig sabihin, kahit madilim na yung gabi, dahil meron silang ilaw, kakain pa rin sila at kakain. Ay, kawawa naman si Batman. Naghahanap ng makakain. Yan. Oo. Wait lang, Batman.
As. So, yan, okay na yung aking mga white kelso. Yan, ganyan na sila kalalaki guys. Pero syempre, hindi natin mapapakalimutan, alagaan din yung kay Barangay Donna na si Batman. Diba Batman? Oo, wait lang. Mabait yan siya. Saglit lang, saglit lang. Oh, water first. Oh, me. Tapos yung food mo. Okay? Ayan. Oh, ini na. Kain ka na, kain ka na. Medyo matakaw to si Batman buong gabi kumakain. Which is good para lumaki siya. Ayan guys. Kaya ko sila pinaglalapit para hindi masyadong maingay si Batman. Kasi kawawa siya kasi mag-isa lang siya, di ba sister? So, magkalapit yan sila. Ngayon magkalapit yan sila. Pagtanggal ko na si Malagandang dun sa kanilang bahay, ililipat ko naman dito yung mga sisiw. Para meron pa rin silang kasama. So, takpan ko na yung aking mga white kelso. Kasi kukunin ko na rin yung mga sisiw habang hindi pa umuulan. Okay. Yung ilaw nila. Automatic magsisindi naman to. Automatic magsisindihan sila. Okay. Tapos syempre, may tabing pa yan para sigurado na hindi uulan. Okay. Secure na secure yan sila guys. Bukod pa sa tabing, mayroon pang kahoy para hindi mahangin. Kasi minsan sa lakas ng ulan, may kasama pang hangin. Okay. So it's time. Kailangan Malagandang. Kaingay nila. Okay. Oh, huwag magulo. Transfer muna natin to. Dito. Dito sa maliwanag. Yeah. Okay. Init. Tanggalin muna natin to. Para maliwanagan sila maski saglit lang. Tada! Tapos, kunin ko na si Malagandang. Bulik na kaantabay.
Sandali lang. Yes, yes po. Okay. <laughs> So guys, this is the first time pagkatapos niya manganak na kinuha ko siya sa kanyang mga sisiw. Kailangan mo nang magpahinga at kailangan na rin matuto yung mga sisiw niya na sila-sila lang para matuto sila kumain, mamuhay ng tahimik. Ito naman ilalayo dun sa katabi ni Buttercup, kaya let's go na! So bali guys, dito ko na siya ilalagay. Bibigyan ko na rin siya ng kainan tsaka inuman. Lalak ko lang. Tapos, bigyan ko ng tabing. Tabing. Hinahanap niya yung mga anak niya. Okay. Tapos, pampabigat natin yung gulong. Okay. Ito. Diba? Daig mo pa yung nagpapalaki ng bicep. Yan. Bibigyan ko lang ito ng pagkain niya pagkatapos yung inumin. Tapos yung mga sisiw naman niya ang susunod kong aasikasuhin. Ang galing ni Judge, oh. Parang walang tubig sa bahay. So, eto na. Kumain ka na. Maingay siya. Hinahanap yung anak niya. Ganon. Ikaw din, oh. Kain. Si Buttercup, mayroon siyang itlog. Nangingitlog na siya. Siguro every other day, nangingitlog siya. Tapos ngayon, meron din siyang itlog. So, kukunin ko. Yeah. Tada! Itlog ni Buttercup. So, ngayon guys, balikan natin yung mga sisiw kasi paunahan kami ng ulan. Baka umulan na. Guys, kung napapansin nyo, mailap pa sila kasi laking nanay sila. So, syempre, hindi pa sila nahahawakan talaga. Pero, alam nyo na, meron naman tayong technique para mapaamo sila, kaya okay lang. Katulad ng mga white kelso ko, mayroon kanya-kanyang technique yan para mapaamo. Kanin technique ba? Mayroon palang babae dito isa. Yung pinakamaliit sa kanila. Ayan siya, oh. Pinakamaliit sa kanila. Babae pala siya.
So, babae. So, dalawang lalaki, isang babae yung ating napalabas kay Malagandang. At guys, mind you, apo siya ni Rudy. Mula kay Barangay Donna yung ano nito, yung apo or lolo. Yan sila. Yung tatay nila, si Sky naman. Sino si Sky? Yun ang aking pinakapanganay na bulik. So, this is their first night na hindi nila kasama yung kanilang mommy. Oobserbahan natin sila na meron tayong eskapador. Bakit ka lumusot? Ay, bumalik ka pala. O tara, balik ka na. Ay, pumunta siya kay Barangay Donna. Thank you. <laughs> Kamulang mo. Mana ka sa mama mo, mamulang ka. Tatakpan ko na sila para makaano pa. Makalayas na naman. Okay. Ang kanilang tubig. Mamaya ko na ilalagay doon. Para hindi na sila hindi na matapon. So guys, nagpalit na ako ng kanilang takip. Para ganar. Para mas maganda. Okay. Bato. Siraya, sira. Tapos ililipat ko na yan sila doon sa lalagyan, doon sa kabila. Yeah. Tara na, tara na. Bengi na. Okay. Tubig naman. Init. Ay, final step. Paglalagay ng tubig. Guys, huwag kayong mag-alala kasi maliwanag to kasi meron tayong ilaw ayon at saka mayroon din ilaw yung kanilang mga kuya. At saka kung sa lamig lang din, eto na lang yung hangin na mahaharap nila, natakpan na natin. Tapos yung dito, meron naman dito na mga naka-cover sa kanila. So carry na nila yan. Yung lamig. Okay guys! At yun, nangyari na ang kinatatakutan ni Malagandang ang mapag-isa siya at mapagsolo yung kanyang mga anak. Pero talaga, that's life! At yun ang aking araw. At ako si Aling Mimay. Bye-bye!